Hello mga ka-super kasari! Tayo na sa Puregold, tayo na sa Puregold, always panalo. Nagmamadali na ako. Isang oras lang tong aking pamimili ngayon sa Puregold. Sasaglitin ko lang bago ako magsundo kay Ate Cham. Ngayong araw na ito ng Friday, Friday to. Kaya gugura ko doon kasi bukas Saturday, Sunday, duty tayo, di ba? Wala tayong super assistant. Kaya yung mga ibang wala-wala sa tindahan, i-go-grocery na natin para hindi tayo aligaga pag Sabado, Linggo. So may mga sulat na dito, Super A. Sabi ko konti ano lang, wala na akong oras. Ayan, oh. Yan. <laughs> Maganda si Madam. Available tong aking Chanel necklace na with ano, paper clip pendant, ay paper clip chain, tsaka Chanel pendant for only five K. Mine nyo na to. <laughs> Ah, maganda si Madam. Okay? So, punta tayo sa Puregold ha. Mamadali. At ito pa pala ang check mga ka-super. Ang gagamitin ko ngayong pambayad ay yung bonus ko kay Puregold. Yes, opo, may bonus tayo kay Puregold. <laughs> Bonus daw sa P-Wallet natin na ina-avail every weekday promo. Sana ma-avail ko ngayon kasi mamadali ako. Sana hindi magloko yung system tsaka makisama yung cellphone kasi wala kasing signal dun sa Puregold, sa loob ng Puregold, kailangan pa lumabas. So, kailangan ma-open kasi yung app ng Puregold app bago ka makapagbayad. I-generate lang naman yung parang GCash lang. So, gora na ako, di ba? Wala na akong oras. Bye-bye, see you later. Ganda, oh. Oh, may nyo na yung aking necklace. Oh, ayan. Ganda yarn. Ayan mga ka-super, mga dilata, tsaka canton noodles.
Apat na na bread pan tsaka white. Apat na bread pan.
<clears throat> Pagkakasyahin lang natin yung five thousand sa ating P-wallet. Ayan mga ka-super, bounces full. At yung crosini na bago ko lang nilagay sa Rosejamminimart, pinagkakaguluhan. Masarap pala yan at mabenta. Ngayon lagi na siya mayroon sa Rosejamminimart. Pang baon sa school, pang twelve pesos. Hello! Ino-open ko yung aking Puregold Mobile para sa P-Wallet. Sana magbukas para magamit natin pambayad. Ayan mga ka-super, nag-open na yung ating Puregold Mobile app. Mabubuksan na natin yung ating P-Wallet. P-Wallet, wait lang. Ayan o, five thousand three hundred sixty-two. Yan ang ating gagamitin pambayad ngayon. Generate na natin. Yan. O siya, balik na ako doon sa cashier.
Dami.
Ito na mga ka-super, ang saya-saya ni Madam. Nakalibre tayo ng five K dito sa Puregold. Always panalo dahil sa ating naipong P-Wallet mula sa pag-avail natin ng mga weekday promo. Opo. So ito yung ebidensya, no? Ang total ng ating pinang-grocery ay five five nine two. Ayan o. Puregold Wallet Q R, five thousand. <laughs> Nagtira ko ng two hundred plus. At yung aking nalang binayaran cash ay five hundred ninety-two. At ito yan. Limang box siya. one, two, three, four, five.
Ito yung halaga ng five five. Limang box din siya. Mga basic items lang. Mga dilata, kunting dilata, mga noodles, kunting chicheria, biscuit, pambaon. Yun lang. Mga may sabon konti. At ito naman, meron tayo ditong sampung pack ng Yakult. Kasi ito naman ay in-order ko to kanina. Dahil may deliver daw sila bukas. Sabi ko, sige, mag-order ako nitong Yakult. Dalawang root beer, two liters na Coke kasi mabili na rin to sa Rosejamminimart ngayon itong two liters. Tsaka Wilkins kasi nga para masabay sa truck. Binayaran ko naman siya ng cash ito. Sabi ko, pick upin ko na lang. Total, nandito na rin naman ako. Umabot din siya ng one five seven five point four. Yan. O, so, ito yung ating ano, mula sa ating P-wallet na naipon. Isipin nyo yun. Avail lang, avail lang ako ng avail ng weekday promo. Tapos nakaipon ako ng five thousand plus na P-wallet. Siguro last year yun kung na, hindi ko pa na-avail lahat ng kanilang weekday promo, pero nakaipon na ako ng five K. O, di ba laking bagay? Kaya panalo talaga si Puregold sa mga ganitong, bukod pa yun dun sa na-earn nating points sa Aling Puring, ah, mga nasa one five na rin ako, hindi ko pa napapamili kasi gusto ko paabutin din siya ng five K. So yung P-wallet ko talagang sinadya ko na umabot siya ng five K para doon ko na siya ipapamili. At ito na nga, di ba? Mayroon tayong five boxes na mga grocery na nakalibre na tayo. P-wallet lang yung ating ginamit, di ba? Panalo. O siya, sundo na ako kay Ate Jam. Panalo talaga sa Puregold, mga ka-super, no? <laughs> Diba? Dagdag na yun. Dagdag paninda na sa ating tindahan, worth five K mula lang sa P-wallet ng Puregold. Always panalo, di ba? Parang gusto ko lagi mag-a-avail ng mga weekday promo para naman madagdagan yung aking P-wallet. So, ipon-ipon ulit para sa susunod na naman na maka five K tayo. So, every five K natin ipapang grocery yung ating P-wallet tsaka yung Aling Puring points na naiipon din natin dito sa Puregold. Always panalo! Puregold, Bikini Min, o di ba? Pamasko na sa atin ni Puregold yun. Bukod pa sa na-avail nating mga ten percent discount sa pag meron silang mga hakot everyone, yung mga buy twelve, buy ten plus one, mga free items, mga discounted items, di ba? Panalo sa Puregold. Nakakaloka. O siya, uwi na ako, daldal ko. Bye-bye! Ay, may nyo na itong aking gold necklace. Meron pa akong naiwan na three hundred sixty-two na P-wallet. So, ipon-ipon ulit tayo para umabot ng five K para makapamili ulit tayo sa Puregold. Always panalo. Ayan lang, oh. Ang P-wallet ay dito makikita sa ating Pure, Puregold mobile app. Ayan. Ay, tatlo, lima.
Sili.
Red.
Ilan?
Sa lang piraso.
Ayan. Dagdagan ko pa. Ten piso lang yan. Sabi mo na. Ito pa. Para marami kami. Marami ka utang sa akin. Five. Tama yan.
Ate, magkano pa na to?
Yung isang kilo sixty-two.
Eh, yung...
three twenty yan. five. three twenty-four, five. sixty-four. Nag-add lang ng dos sa, sa plastic.
Ano ba yun?
Ay, sa sako. Bali ten to.
Ito.
Ayan pala isang bitbit mo. Yan yung purpose.
Ano ba ano? Mal, mal,
Marios na ano ay wala. Walang stock.
Magkano pa na?
Piso isa.
Six, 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 six.
Hmm.
Ano na meron natin? Wala yung hindi na bumili.
Ayun yung aroma.
Pero
Yung asin, aroma. three twenty din yan.
yung
Yung bilog? Ano?
ano ka mas maliit? Meron pa.
Ano ba yung
Para sa mga Pilipinas na, ano, ano, premium rice.
Sige, try ka.
Kasi, kasi na lang ito. three twenty. three five two.
Ano?
Ano bilog? Oh, ito.
Yung ano ba? Yung quatros.
Tayo.
Palit lang.
Ano ba sana? Ano sa may naman
Para sa mas mura pa
Ano ko, kunin mo natin. Kunin mo na ako.
Tayo yellow. Ano sampo?
ito. three fifty to tayo.
Ito lang muna, ito lang.
seventy plus forty plus thirty-five plus twenty-two, something.
Eighteen.
one seventy-seven. one seven
One, seven, seven, marami.
Mas, ayan na, nalaglag na. Sige. Ano isang...
Three, seven.
Go to the plastic in for the dirty food.
Thank you. Dagdag yan, tayo.
Ay, okay.
Magkano ba yan?
Ah, thirty-six.
thirty-six plus
Ah, tatlo lang. Thank you.
twenty-seven. four fifty na total.
Four.
fifteen.
One nine.
Inalis niya sa plastic. Ito mo to, may lagay niya hawakan.
Ano pa kayo niya? Four, five, na.
Ah.
Hindi na
Ayun. Oo. Thank you.
Okay, wala kang bibili na, wala na talaga. That's it.
Bigas ba ang parang twenty plus sixty, thirty-six. Tsaka, white. Choco. Kulang ka na lang ng fish. Thank you.